Sa harap ng ultimate move ni Bai Dungrang, wala na siyang lakas upang ipagtanggol ang sarili. Bigla, nagpadala ng mensahe ang patriarka kay Chen Daorang, na nagsasabi sa kanya na subukang ilabas ang kanyang stick intention gamit ang four-sealed battle garb. Sa sandaling iyon, ang kahoy na patpat sa kamay ni Chen Daorang ay nagsimulang lumaki ng lumaki hanggang sa naging parang isang malaking karayom. Sa isang matinding hampas, agad na nabasag ang higanteng balyena. Maging si Bai Dungrang ay hindi maintindihan kung paano lumaki ang stick intention, at ang patuloy na paglaki ng patpat ay nagbasag pa sa kanyang estatwa sa malayo. Nasiyahan si Chen Zuan sa eksenang ito, sinasabing, ang aking mga disipulo ay talagang pambihirang may talento. Walang imek ang sistema, nagtataka kung anong uri ng stick intention ang ibinigay sa kanya ng patriarka, at paano ito naging ganoon kalakas. Ipinasa ko lang ang aking mga kasanayan sa tungkod sa aking mga junior, at hindi direktang kumilos. Hindi ito maituturing na foul, di ba? Ngunit kung gusto mong malaman kung ano ang kasanayan sa tungkod na ito, ipagbibigay alam ko ng may pag-aatubili. Ito ang aklat na pinag-aaralan ko kamakailan, at ito rin ang kasanayan sa tungkod na natutunan ko mula sa Monkey King. At sa sandaling ito, tila wala ng sigla si Bai Dungrang, habang tiningnan ni Chen Daorang ang lumiliit na tungkod sa kanyang kamay. Nakakatakot nga ang artifact ng patriarka. Agad, sumigaw siya sa mga estudyante sa ibaba ng entablado, patay na ang dekano, at ngayon ako ang bagong dekano. Mayroon bang sino man na may pagtutol? Lahat ng naruroon ay nagpahayag ng kanilang pagsuko, tutal, sino man ang naging dekano ay pareho lang sa kanila, ito ay kamatayan lang ng isang nakakainis na tao at pagdating ng isa pa. Gayunpaman, naging seryoso si Chen Daorang. Gusto kong magreporma. Hindi nyo kailangang lumuhod at sumuko sa akin. Ang orihinal na layunin ni Senior Wen sa pagtatatag ng akademya ay hayaan ang lahat na magsanay ng pantay-pantay. Hindi ko sasakupan ang lahat ng mapagkukunan para sa aking sariling makasariling hangarin tulad ni Bai Dungrang. Kung walang pagkawasak, walang pagtatayo. Mula ngayon, gusto kong lumikha ng isang mundo kung saan lahat ay makakapagsanay, at walang sinuman ang kailangang sumuko sa sinuman. Mula ngayon, ang Bailu Academy ay naging isang santuwaryo para sa pampublikong pagsasanay, at ang lakas ni Chen Daorang ay nagpatakot sa lahat na magkaroon ng anumang masamang pag-iisip.
Unti-unting gumaling ang kanyang nakababatang kapatid na si Chen Kaier, at muling umusbong ang reputasyon at teritoryo ng pamilyang Chen sa silangan ng Hongmeng Realm. Sa oras na ito, sa Nine Deaths and One Life Realm, ang kaharian ni Chen Zuan ay lumampas na sa Supreme One Piece Earth Rank dahil sa pagkumpleto ng isang system task, at hindi na niya kailangang mag-alala na atakehin ng sinuman. Pagkatapos ay naghanda siyang utusan si Little Luo na magluto, ngunit bigla niyang nakita na ang Black Thunderbolt Python at ang Purple Ghostly Ming Sparrow ay parehong malubhang nasugatan sa lupa. Biglang naramdaman ni Chen Zuan ang isang hindi pa naranasang takot. Paano ito posible? Sino ang gumawa nito? Sa sandaling iyon, biglang may narinig na tunog sa likod ni Chen Zuan, "Kumusta, Chen Zuan? Ito ang aking regalo sa iyo. Gusto mo ba?" Isang aquatic element ang hindi inaasahang lumitaw dito. Sa isang galit, ayaw ni Chen Zuan na marinig siyang magsalita. Gusto kong mamatay ka. Isang espiritual na kamay ang bumaba mula sa langit sa isang iglap. Ano, lumakas ka na. Ngunit sa susunod na segundo, ngumisi siya, paano ito lumaki ng kaunti lamang kumpara noon? Isang malaking kamay na nababalutan ng asul na kaliskis ang agad na hamarang sa atake. Hahaha, Chen Zuan, matagal ka nang nagtatago rito, hindi ka na makasabay sa panahon. Ang dami mong utang na dugo noon, at gusto mo pa ring tumakas ngayon. Magiging duwag ka lang at patuloy na tatakas. Sa isang iglap, hindi mabilang na asul na higanteng kuko ang sumugod kay Chen Zuan. Ang utang na dugo ay kailangang bayaran ng dugo, at ito ay isang tadhana na hindi mo matatakasan. Habang siya ay natataranta, isang sigaw ang narinig, "Patriarka! Patriarka, gising ka na pala. Tapos na ang pritong manok na gusto mo." Lumabas na panaginip lang pala ang lahat, ngunit ang kalaban sa panaginip ay napakatotoo, na parang may malakas na kalaban na naghihintay sa kanya. Chen Daorang, Little Luo, sa tingin niyo ba ay maaaring magkatotoo ang mga bangungot? Tanong ni Chen Zuan. Sa pagkarinig nito, agad na itinaas ni Luo Qinchen ang kanyang kamay at sinabing, "Patriarka. Alam ko ang mga bangungot. Madalas akong managinip ng gutom sa gabi dahil hindi ako kumakain para mapanatili ang aking figura, ngunit habang nagugutom ako, lalo itong lumalaki. Nahihirapan pa nga ako dahil dito. Nakakagulat talaga ang teoryang ito, nang hirap na hirap ang pamilyang Chen, lagi akong nagigising na takot sa bangungot araw-araw. Kilala na may mga hinanakit sa mundong ito. Kung may masyadong hinanakit sa iyo ang isang tao, magkakaroon ka ng bangungot.
Kaya, may naiwan ka bang mga kaaway na may malalim na hinanakit, Patriarka? Maingat na nagbilang si Chen Xuan sa kanyang mga daliri at sumagot, mayroon akong mga kaaway na mabibilang ko sa dalawang kamay, ngunit hindi naman iyon marami. Gayunpaman, sa susunod na segundo, labis siyang natakot na bumula ang kanyang bibig. Lumabas na libo-libo ang bilang ni Chen Xuan. Nabuhay siya ng dalawandaang libong taon at nagdulot ng maraming gulo, na nag-ipon ng tumpok ng mga kaaway. Sa puntong ito, gusto lang ni Chen Xuan na maging mas malakas at agad na tinanong ang sistema, nasaan ang aking susunod na tagapagmana? Gusto kong simulan ng Trial three. Huwag kang mag-alala, host, hindi mo na kailangang maghintay sa pagkakataong ito dahil sa isang hindi inaasahang kaganapan. Nagsimula ang gawain sampung libong taon na ang nakalipas dahil hindi pa ganap na nawala ang banta mula sa angkan ng demonyo. Ang Merlin na ipinanganak mula sa kanilang patay na katawan ay muling nagiging banta sa sangkatauhan. Gayunpaman, sa sandaling ito ay iniisip pa rin ni Zhu Wuyan kung paano makatakas sa labanan. Maging ang dumaan na matandang babae ay hindi na makatiis na manood. Si Zhu Wuyan, na ngayon ay nagdudulot ng banta sa lahi ng tao, ay nahihiyang tumakas samantalang kahit ang mga aso ay nakakapaglinang. Ngunit may malungkot siyang ekspresyon sa kanyang mukha. Sa tingin mo ba ayaw kong sumali sa labanan? Sabi niya, pinagbabawal ng mga regulasyon ng militar ang mga may kapansanan na sumali sa digmaan. Pagkatapos ay kinuha niya ang isang sertipiko ng kapansanan. Kaya pala may kapansanan ka, sabi ng matandang babae. Mali ba ang pagbibintang namin sa iyo? Ngunit kumpleto ang iyong mga kamay at paa, dagdag niya. Saan ka may kapansanan? Nahaharap sa pagtatanong ng matandang babae, alam niyang hindi na niya ito maitago. Kinailangan niyang ipakita sa kanila ang kanyang pinakamahinang peklat sa pamamagitan ng pagbukas ng malaki sa kanyang bibig. Tiningnan nila ito ng matagal ngunit walang makita na problema. Umiiyak na ngayon si Zhu Wuyan. Hindi mo ba nakikita? Sigaw niya. Pinanganak akong walang tonsil. Ito ang pinakamahalagang organo para sa mga tao. Kung walang tonsil, paano ako makikipaglaban? Hindi na nakatiis ang matandang babae. Nakakahiya ka. Paano ka mag-a-apply para sa sertipiko ng kapansanan para sa ganoong kaliit na bagay? Babugbugin kita at gagawin kitang tunay na may kapansanan ngayon. Ngunit dumating ang isang figure at pinigilan sila. Ayos lang ba si Zhu Wuyan? Tanong ni Mao Mo. Nagkunwari si Zhu Wuyan na hindi niya kilala, ngunit si Mao Mo, na gustong umakyat sa ranggo at yumaman, ay hindi niya balak na pakawalan siya. Gusto niyang patayin si Zhu Wuyan sa isang espada. Sa kritikal na sandaling ito, bumilis ang tibok ng puso ni Zhu Wuyan.
Ang Battle Garb of the War God ay gumagabay sa kanya upang lumaban. Gayunpaman, ilang dekada na siyang masipag na nagbubukid. Paano siya makakatalo sa isang Divine Realm powerhouse? Nang makita niyang malapit nang bumagsak ang espada ng kalaban, bigla siyang tumayo. Sa isang indayog ng kanyang asarol, inilabas niya ang napakalaking kapangyarihan at pinatumba ang kalaban. Lumabas na habang nakaupo siya ng paralisado sa lupa, nakita ni Zhu Wuyan na tinapakan pala ni Mao Mao ang mga panla ng palay na pinaghirapan niyang itanim. Maaari mo akong patayin, ngunit maglakas loob kang sirain ang aking mga panla ng palay, mag-ingat ka, papatayin kita. Ito ang nagbigay ng walang katapusang espiritu ng pakikipaglaban kay Zhu Wuyan. Nakita mo, ang tanging mahalaga kay Zhu Wuyan ay ang kanyang sariling lupa. Dali-daling humakbang si Mao Men upang pigilan siya, huwag mong patayin ang kapatid ko. Babayaran kita para sa mga panla ng palay. Itinuro ni Zhu Wuyan ang kanyang ilong at sumigaw ng matalim, pero kailangan mong bayaran ako ng isang buong sentimos. At kung maglakas loob kang magsalita tungkol sa aking kapangyarihan, papatayin ko rin siya. Paulit-ulit na nangako si Mao Men, ngunit ang isip niya ay puno ng mga galaw ni Zhu Wuyan kanina. Kung tama ang hula niya, iyon ba talaga ang War God Rock? Sa madaling salita, siya ang War God sa lahat ng oras. Kailangang bumalik agad silang dalawa sa larangan ng digmaan. Nang dumating sila, natigilan sila sa eksenang nasa harap nila. Ang lupa ay nakakalat sa mga bangkay ng lahi ng tao, at si Merlin ang namamahala. Ang natitirang puwersa ng pakikipaglaban ay isang tao na lamang, si General Wow, at ang lahat ng iba pa ay sugatan. Bukod pa rito, wala nang balita mula sa mga taong ipinadala upang hanapin ang War God. Ngayon, kaya na lang niyang tumayo muli, pilit na ginagamit ang kanyang katawan. Ninuno ng Diyos ng digmaan. Bumaba ka at tulungan mo ako. Sa puntong ito, kung gusto ng lahi ng tao na mabuhay, kailangan nilang isugal ang kanilang buhay. Gayunpaman, mas mababa siya sa ranggo kay Merlin, at siya ay nasugatan, kaya mabilis siyang natalo. Balisa na pinanood ni Mao Men ang eksenang ito, General Wow. Hindi na niya masyadong inalala at gusto niyang sabihin sa general ang kanyang natuklasan, ngunit pinigilan siya ng isang figure sa harap niya, tigil. Sinusubukan mo bang ipapatay si Zhu Wuyan sa akin? Lubos na nagalit si Mao Men sa pagiging makasarili ng kanyang kapatid sa kritikal na sandaling ito at sinampal siya, umalis ka sa dinoreanan ko. Nagmamalasakit lang sa sarili, isang duwag na nambo buli ng mahina at natatakot sa malakas.
Pagkatapos ay dumiretso siya sa Marshal. Wow! Natagpuan namin ang War God. Ngunit kailangan ko ng oras upang imbitahin siya. Ang balitang ito ay parang iniksyon ng adrenaline, na nagbigay ng malaking pag-asa sa desperadong hukbo ng tao. Pagkatapos ay bilisan mo, haharangan ko hanggang sa bumalik ka. Sa sandaling ito, nagtatali si Zhu Wuyan ng lubod sa isang puno dahil natatakot siyang ipadala sa kamatayan sa larangan ng digmaan kung malalantad ang kanyang lakas, malapit na siyang magbigti. Sa halip na patayin ni Merlin, mas gugustuhin niyang wakasan ang kanyang sariling buhay. Biglang may narinig na boses, Zhu Wuyan, anong ginagawa mo? Kinakabahan na siya, ngunit labis siyang natakot kaya sinipa niya ang bangko at umindayog sa puno. Akala ni Mao Men ay nag-indayog siya sa duyan at gusto niyang magpaliwanag, ngunit hindi niya mahabol ang hininga at walang masabi. Sinabi ni Mao Men sa kanya, hindi mo na kailangang sabihin pa. Sinabi ko na kay Wow ang iyong pagkakakilanlan. Ngayon ay kailangan ka ng lahi ng tao. Pakiusap sumama ka at lumaban ka sa akin. Nanatiling tahimik si Zhu Wuyan. Inakala niya na galit pa rin si Zhu Wuyan tungkol sa nangyari sa kanyang kapatid, kaya kinailangan niyang sabihin, hangga't handa kang tulungan ang lahi ng tao, handa akong mamatay para sa aking kapatid. Ngunit hindi pa rin nagsalita si Zhu Wuyan. Tila may naalala siya sa sandaling ito. Kung gayon, sinabi mong hangga't pakasalan kita, pupunta ka sa larangan ng digmaan. Sige, pakakasalan kita. Bigla, may malakas na tunog, at naakit si Mao Men sa paggalaw na ito at nakita si Zhu Wuyan na dahan-daang umaangat at lumulutang sa hangin. Sa kritikal na sandali, talagang sumabog siya sa walang katapusang maliit na universo. Ito ba ay totoo? Dahil sa pag-ibig, ang magsasakang ito ay biglang natuto lumipad. Sa larangan ng digmaan, pinangunahan ni Wu Hao ang huling natitira, lumaban hanggang sa huli, hindi nalalaman na ang lahat ng ito ay bitag ni Merlin, na idinisenyo upang ilabas ang War God. Sa kabila nito, ang lahi ng tao ay nasa bingit ng pagbagsak. Sa isang crack, nabali ang sibat ni Wu Hao bilang tugon sa huling pag-atake, at pagkatapos ng hindi mabilang na labanan, sa huli ay namatay siya sa mga kamay ni Merlin. Hindi mabilang na sigaw ang umalingawngaw sa larangan ng digmaan, Marshal. Ang huling pag-atake ay inilunsad na sa kanya, ngunit bigla, lumitaw ang isang asarol sa harap ng kanyang mga mata at hinadlangan ang pag-atake sa kritikal na sandali.